O, ito na mga idol, tinanggal na natin sa ating kalan. Ipi-plate natin. Hello mga kalakay! Ang gabi na naman, samahan nyo akong magluluto ng adobong pusit. Pero bago ako magpatuloy mga idol, babatiin ko muna ang ating mga subscribers at followers na laging nakasuporta sa akin. Magandang gabi sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Sana'y nasa maayos tayong kalagayan. Ngayong gabi naman mga idol, samahan nyo ako, magluluto tayo ng adobong pusit. Tara, samahan nyo ako, papakita ko sa inyo ang ating mga ingredients. Ito mga kalakay, ang gagamitin nating mga rekado sa pag-aadobo ng ating pusit. Ayan, meron tayong kamatis dyan. May luya, may sibuyas, may bawang at saka yung siling pansigang. At syempre, ang ating main ingredients mga idol, itong pusit. Kalahating kilo nga lang yan ating binili. So, simulan na natin magluto mga idol. Dahil nagugutom na ako. Kailangan makaluto na tayo ng adobong pusit. Ayan, nakikita nyo ba ang aking mahiwagang kawali na laging ginagamit? Papatakan ko yan ng olive oil para healthy naman mga idol. At siyempre mga idol, uunahin natin tong luya na igisa. Haluin lang natin yan para pumantay yung kanyang pagkakagisa mga idol. Magluluto tayo ng adobong pusit naman ngayon mga idol. Mga idol, mga kalakay. Luya pa lang yan, napakabango na. Idadagdag na natin tong ating bawang. Siyempre, hahaluin pa rin natin yan mga idol. Susunod ko na to ang ating sibuyas. Haluin lang natin yan mga idol ang ating mga rekado para pumantay yung kanyang pagkakaluto. Sibuyas, bawang at luya pa lang, nagugutom na ako mga idol. So ilalaglag ko na ang ating kamatis. Sa mga nagtatanong mga idol, no, bakit nilalagyan natin ng kamatis ang ating adobong pusit? Yung iba kasi hindi naglalagay ng kamatis. So ito nakaka-absorb to, nakakatulong ng pagtanggal ng lansa ng ating pusit. Ayan. Tatakpan lang natin yan at igisa natin ng siguro mga ilang minuto lang o isang minuto. Buksan natin at baka nasunog na ang ating mga rekado. Yun na nga. O, haluin natin yan. Haluin lang natin. Tapos ilalaglag na natin ang ating pusit. Ito na mga idol, lalaglag na natin ang ating main ingredients, ang pusit. Ayan o, sariwang sariwa mga idol. Haluin lang natin para pumantay yung kalat ng sibuyas. Sibuyas, kamatis, bawang at luya. Ayan.
Papatakan ko na ito mga idol ng pamintang durog para manuot yung lasa ng paminta. Ayan. At siyempre mga idol, pag nagluluto ako, hindi mawawala itong salarin, yung kanyang magic para masarap. Haluin lang natin para kumalat yung lasa. Ayan mga idol, kung makikita nyo, hindi pa tayo naglagay ng tubig dyan. Yung pusit kasi, naglalabas yan ng tubig sa katawan. So tatakpan muna natin yan. Mamaya na tayo magdagdag ng tubig kung kailangan. Ayan. Makalipas ang 3 minuto, guys, tingnan nyo, naglalabas siya ng tubig sa katawan. Ayan o. Oh. Hindi pa tayo naglagay ng tubig dyan. Sa pagkakataon to guys, lalagyan na natin to ng soy sauce, toyo. Ayan, tama na yan para hindi maalat. Makakatulong din yung dahon ng laurel para matanggal ang kanyang lansa. Takpan muna natin at pakuluin natin yung ating pusit. Makalipas nga ang ilang minuto mga idol, ayan. Tingnan nyo, dumarami na ang kanyang sabaw, di ba? So lalaglagan natin yan ng ating suka. Suka guys, mga ayan. Siguro 3 kutsara yan o 2 kutsara. Ayan, okay na yan. Kasi yung kamatis, medyo maasim din. Isasabay ko na ito mga idol, yung ating pampagana. Ang siling haba sa Tagalog. Yung pansigang. Yun, pampagana ng pagkain yan kasi medyo maanghang-anghang. Kalat lang natin para maganda naman tingnan. Pan muna natin, pakuluin natin ng mga ilang minuto o 2 minuto, pwede na. Makalipas ang 2 minutong paghihintay mga idol. Ayan, napakabango. Ayan, haluin lang natin yan. Hindi na tayo naglagay ng tubig dito mga idol ha, yung pinakasabaw niya. Bale, ang pinakasabaw niya na, yung mismong tubig na nanggaling sa pusit. Ayan, okay na yan mga idol, magpe-plate tayo. O, ito na mga idol, tinanggal na natin sa ating kalan. Ipe-plate natin. Ayan. Ayan ang ating adobong pusit mga idol. Shout out sa aking mga followers at saka subscribers.
Pag adobong pusit mga idol, hasang-hasa na tayo sa pagluluto ng adobong pusit. Ayan, shout out sa aking mga followers at mga subscribers sa YT. Patuloy nyo lang po akong suportahan. Huwag po sana kayong magsasawa sa pagsuporta sa aking mga video. Para naman tayo'y nai-inspire pa sa paggawa ng lutong kakaiba mga idol. Ayan. Sarap. Natatakam na ako, parang gusto ko nang kumain. Mag-comment lang kayo mga idol para naman ma-shoutout ko kayo sa aking mga videos na susunod. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. Bye bye. Ito mga idol, ang pinakapaborito ko sa lahat. Titikman yung ating niluluto. Hindi pwedeng hindi natin tikman to. Napakalasa mga idol. Kailangan saktong-sakto lang yung toyo at saka sakto lang yung suka. Isang tip lang mga idol, no? Pag magluluto kayo ng adobong pusit, lalagyan nyo ng kamatis. Huwag nyo kakalimutan lagyan ng kamatis kasi nakakatulong ito para mawala yung lansa ng pusit. Kasi yung asim ng kamatis nagbi-blend sa may mismong pusit. Tikman ko itong sili kung maanghang. Maanghang nga mga idol. Kanin na lang kulang. Sobrang anghang pala ng siling ano, haba. Excuse me. <laughs> Ayan, salamat sa inyong patuloy na panonood sa aking mga video mga idol. Huwag po sana kayong magsasawa ng pagsuporta sa aking mga video. Salamat sa aking mga followers at subscribers na walang sawang nakasuporta. Magandang gabi sa inyo lahat. Mahal ko kayo. Mabuhay po tayong lahat. Bye bye.